So ayan mga boss, magandang umaga po. <clears throat> Ngayong araw hindi tayo maglalamove. Bali, pipick up tayo ng kalakal sa sa may Bacoor, Cavite.
Huwag kayo iiyak.
Kukuha tayo ng mga scrap, monitor, A V R, tsaka mga C P U. Yung ipagkakasya lang natin dito sa may sasakyan. Kasi plano kasi nung pipick up pa namin, pati yung automatic washing tsaka rep isama.
Huwag kayo iiyak.
Pero pag-isipan natin kung kakayanin sa ibang, o isasakay na lang natin. Pero mas ano ko kasi, kunin ko lang yung mga kayang ikarga lang dito sa sasakyan. Sana. Para hindi talo sa ano, sa isa pang booking tsaka sa gasolina. Alright, samahan niyo ako. Let's go!
In three hundred meters, turn right onto Eusebio Avenue.
So yan mga boss, time check, nine twenty-nine ng umaga. Nandito na tayo sa may Taguig. Bali, papunta na tayo ng C six mga boss sa daanan. So yan mga boss, time check, uh, ten twenty-seven na. Nandito na tayo sa may Parañaque. Ayan, bali dumaan tayo ng shortcut. Palabas to ng Sucat. So ayan, update tayo mga boss. Alright. So ayan mga boss, time check, eleven oh three A M. Nandito na tayo sa Carlos P. Garcia. Uh, papunta na tayo sa may Bacoor, Cavite. Yan. Sana may makita tayo nagtitinda ng talaba. Bibili tayo. Alright, samahan niyo ako mga boss. Let's go! Tanong natin kung magkano tong alimango. Te, magkano yung ganito, te?
Ha? Isang daan na lang.
Awan.
Isang daan lang pera ko eh.
Baka kaya ba sandaan? <laughs>
Paulit-ulit na lang. Putang
Ha? Ha? Antipolo pa kami. <laughs>
Yung mataba, sir ah.
Oo,
Para papadagdag ng ano yan, sir eh. Papadagdag daw na yan.
oo, okay ano eh.
Ah.
Pwede ni.
Ah, ah.
Buhay pala.
Maulan.
Ayan, sariwa.
Nice.
Sa tilapia, boss, magkano yun?
Sanda na, boss.
Ah.
Tandaan sa tumpok ko.
Ah, isang tumpok. Itong tumpok na to?
Oo. Hindi, hindi na tilapia.
Ah. Sorry.
Ano yun, ang
<laughs>
Ito, forty ho.
makukupin, two forty na.
Ah.
Makukok ho yan.
So, ayan mga boss, bumili tayo yan, no. Bali yung nagastos natin, ano, ah, two hundred pesos. Pero ang dami na, oh.
Pang bukas.
Oh, sarap yan sa bawan, boss. Tsaka gata.
Hindi totoo yan. Bola lang.
Yung alimasa, ganyan yung binili natin. So, ayan mga boss, time check, eleven sixteen. Ah, nandito na tayo sa may bandang Cavite.
Ulan na naman.
Ayan, maulan na naman mga boss.
One hour later.
So ayan mga boss, ah, kasunod natin yun, yun, yung lalaking walang helmet.
Si Kamote.
Oo.
Oo. Oh, ay, ano yun? Kala ko, ano yung boss? Nueve,
Ah.
Pero pa saan lang ano isa.
Oh.
Parang may may desk ko sa isa. Ano sa malapit lang dito dito.
Oh.
Umikot tayo eh, mahuli ako. Dito sa may ano. Wala akong helmet.
Ah, ba't di ka namin kasi kabisa kakapunta.
Oo. Wala akong helmet kasi.
Ngayon lang kami nakapunta dito eh.
Hindi totoo yan.
Antipolo pa kayo?
Opo, taga-Antipolo pa po kami sir.
Um, ay, binili nyo rin.
Opo, sa nadaanan daanan din po namin. Pinapailan po namin.
Oo.
So ayan mga boss, hanggang dito na lang. Ciao!